Bakit nga ba delikadong buksan ang third eye ng isang tao? Maraming nagsasabi na delikado ang pagbubukas ng third eye, lalo na kung hindi mo alam ang tamang proseso o wala kang sapat na gabay. Ayon sa mga espiritual na paniniwala at karanasan ng iba, may ilang dahilan kung bakit ito itinuturing na mapanganib. Ang mga posibleng delikado kapag nabuksan na ang iyong third eye ay ang una, pagkakita sa mga espiritu at nilalang. Kapag nabuksan na ang third eye, maaari kang makakita ng mga kaluluwa, multo o iba't ibang nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Kung hindi ka handa, maaari itong magdulot ng matinding takot at trauma. Ikalawa, pagdama ng negatibong enerhiya. Mas magiging sensitibo ang iyong pakiramdam. Maaari mong maramdaman ang presensya ng masamang espiritu o mabigat na enerhiya na nakakaapekto sa iyong emosyon at isip. Ikatlo, pagkakaroon ng sleep paralysis o bangungot. Maraming nagsasabing mas madalas silang nakakaranas ng bangungot o hindi makagalaw habang natutulog kapag bukas ang kanilang third eye. Ikaapat, pagkalito at pagkabaliw o ang tinatawag na psychological risk. Kung mahina ang iyong mental health o ang iyong emotional state, maaari kang malito sa pagitan ng realidad at mga nakikita mo sa ibang dimensyon. May ilan ding nagkakaroon ng anxiety o depression dahil dito. Ikalima, paglapit ng masasamang espiritu. Dahil bukas ang iyong pintuang espiritual, pwedeng lapitan ng mga nilalang na hindi mabuti. Kung wala kang proteksyon o sapat na kaalaman, maaari kang gambalain o saktan. Pero kailan naman ito nagiging ligtas? Kung may tamang gabay mula sa isang bihasa, spiritual master o tagapamagitan. Kung may malakas na pananampalataya at proteksyon laban sa masasamang espiritu. Kung handa ang iyong isip at emosyon sa anumang maaaring makita o maramdaman.
Sa madaling salita, oo, may panganib sa pagbubukas ng third eye, lalo na kung hindi ka handa. Kung nais mong pag-aralan ito, dapat ay dahan-dahan at may proteksyon dahil minsan mahirap isara o kontrolin kapag tuluyan na itong nagbukas. Anong aral ang pwede nating mapulot dito? Hindi lahat ng bagay ay dapat pilitin. May mga bagay na sagrado at delikado. Kaya't kailangan ng sapat na kaalaman at paghahanda at gabay bago ito pasukin. Ang takot at kamangmangan ay maaaring magdala ng kapahamakan. Kung bubuksan ang third eye nang walang tamang kaalaman, maaaring magdulot ito ng trauma, takot at masamang karanasan. Laging unahin ang proteksyon ng sarili. Hindi lamang pisikal ang dapat bantayan, kundi pati espiritual at mental na kalagayan. May mga bagay na mas mabuting igalang kaysa subukan. Ang mundo ng espiritu ay hindi laruan. Kailangan itong respetuhin dahil may mga nilalang at enerhiya na hindi basta-basta dapat gambalain. Ang pananampalataya at tibay ng kalooban ay sandata. Kung sakaling may ganyang karanasan, ang lakas ng loob, panalangin, at tamang pananampalataya ang magbibigay sa iyo ng proteksyon. Huwag basta-basta magtatangka ng mga bagay na hindi handa ang katawan at isipan at ang kaluluwa. Mas mainam na may tamang gabay at respeto sa mga bagay na hindi nakikita kaysa mapahamak dahil sa kuryosidad.